Mindanao has always been known as the land of promise, but due to decades of armed conflict, the promise of Mindanao has never been realized. The ongoing transition in the Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao is an experiment in democracy. Kung mapapalalim natin ang demokrasya dito sa B A R M M, ito ay magiging susi upang magkaroon ng kapayapaan at ang kapayapaan ay magdudulot sa kaunlaran ng buong Mindanao at ito'y makakatulong sa buong bansang Pilipinas. Participate B A R M is being launched at this point because this is the most critical period in the transition towards political settlement of the, uh, conflict in the Bangsamoro. This is our biggest chance for attaining lasting and sustainable peace in the Bangsamoro region because of the progressive provisions and reforms that are being implemented at this point. Ang, uh, ang Participate B A R M ay consortium na pinamumunuan ng Ateneo School of Government kasama ang La Salle Institute of Governance, ang National Citizens Movement for Free Election, at ang Caucus of Development N G Os or Code N G O. Ang Participate B A R M ay handang tumulong sa Bangsamoro Transition Authority at sa Bangsamoro Parliament upang makatulong sa pagbabalangkas ng mga bagong polisiya at mga batas upang, uh, matupad ang mga, uh, objective ng Autonomous Region. Nag-o-offer din ang Participate B A R M ng technical support sa regional government. Marami na ring, uh, mga organisasyon ang tumulong sa paghanda nitong transition sa B A R M. Ang ambag ng Participate B A R M ay base sa akademya at kasama ang mga iba't ibang organisasyon sa civil society. Mga N G Os na malawak na rin ang karanasan sa political participation at election monitoring. Ang Participate B A R M ay marami ring pag-aaral at research na, uh, makakatulong sa practice ng demokrasya sa Mindanao, lalong-lalo na sa Bangsamoro region.
Dahil nga bago ang form of government na ini-introduce sa regional election, lalong-lalo na sa upcoming parliamentary election nitong twenty twenty-five, mas kailangan palawakin ang kaalaman ng mga mamamayan sa B A R M upang maintindihan nilang lubos kung ano itong mga bagong sistema ng halalan at sistema ng gobyerno na dapat nilang malaman upang sila ay makapili ng maayos. Hindi lamang ang mga mamamayan ng B A R M ang makikinabang, ito'y magpapalalim din ng demokrasya sa ating buong bansa. Kaya kailangan po nating suportahan itong Grand Experiment in Democracy. Tayo po ang demokrasya, ang mamamayan po ng B A R M ang tunay na magpapalalim ng demokrasya, at ang kinabukasan at kaunlaran ng buong Bangsamoro Region ay nasa kamay po ng mga mamamayan ng B A R M.